Dito sa malapit mga tol yung kalaban. Napakalakas.
44.
Sino ka? Ha?
Hindi na kailangan yun.
Sige lang.
Kailangan kong ipaalam sa iyo.
Magpakita ka.
Hindi na kailangan. Kung ipaalam sa iyo na pinaghandaan ka nila.
Alam ko na nandito ka lang sa malapit sa akin.
Oo.
Kailangan magpakita ka sa akin.
Hindi pwede.
Ikaw ba yung sugo?
Hindi mo na kailangan malaman yon. Huwag ka munang pumasok. Huwag mo nang ituloy.
Ano ibig mo sabihin?
Hindi lang basta isang kalaban ang makakalaban mo, kundi marami sila. Dahil alam nila na kukunin mo yung isang bola dun sa may malakas na kuryente. Kaya sinasabi ko sa iyo, ngayon o bukas, mag-alay ka na ng puting baboy doon.
Yan mga tol. Gagamitin natin ang takulilong. Dahan-dahan tayo lalapit sa kanya. Siguro marami na dito. May mga daanan. May mga daanan dito mga tol.
May nararamdaman ako mga tol. Yung aura na sobrang napakalakas. Naramdaman ko yung aura niya. Alaka. Saan banda yun? Sobrang lakas ng aura niya. Pakita ka na. Kailangan ko makuha yung bola. Dito na nga sila. Napakalakas. Napakalakas. Parang sa paligid lang yung kalaban mga tol.
Dito sa malapit mga tol yung kalaban. Napakalakas.
44.
Sino ka? Ha?
Hindi na kailangan yon.
Sige lang.
Kailangan kong ipaalam sa iyo.
Magpakita ka.
Hindi na kailangan kong ipaalam sa iyo na pinaghandaan ka nila.
Alam ko na nandito ka lang sa malapit sa akin.
Oo.
Kailangan magpakita ka sa akin.
Hindi pwede.
Ikaw ba yung sugo?
Hindi mo na kailangan malaman yon. Huwag ka munang pumasok. Huwag mo nang ituloy.
Ano ba ibig sabihin?
Hindi lang basta isang kalaban ang makakalaban mo, kundi marami sila. Dahil alam nila na kukunin mo yung isang bola dun sa may malakas na kuryente. Kaya sinasabi ko sa iyo, ngayon o bukas, mag-alay ka na ng puting baboy doon para kayang-kaya mo sagupain silang lahat. Magdesisyon ka.
Hindi po madali yung ano mo.
Oo, alam kong hindi madali, pero kailangan na kailangan na. Dahil kung hindi, ikaw mismo ang mapapahamak
Nandito sa malapit mga tol.
pag ginawa mo ulit na pumasok sa area nila. Sundin mo na lang yung inuutos ko para sa iyong kapakanan at sa kaligtasan. Maliwanag ba, 44?
Maliwanag.
Sayang lang yung pinaghirapan mo kung magmamatigas ka na pumasok ngayon.
Dito sa malapit mga tol. Pwede ka ba magpakita sa akin?
Hindi, hindi, hindi pwede.
Ha?
Hindi pwede. Ngayong nasabi ko na sa iyo, umalis ka na. Ngayon na. At sasabihin ko sa iyo ngayon na nakita ko na makakalaban mo yung may malakas na kuryente. Pag alis mo, mag-ingat ka. Dahil makakasagupa mo siya ngayon.
Paano ko ba maiwasan sila?
Simple lang. Umalis ka ngayon at pag nakaalis ka na, mag-alay ka na ng puting baboy.
Hindi pa pwede. Wala pa ko pangalay.
Hindi pwedeng, hindi pwede. 44. Yun ang nakatakda. Yun ang sinasabi. Dapat masunod yun. Kung iniisip mo yung bola, saka mo na isipin yun. Ang importante, makapag-alay ka. Kung gusto mo talaga makuha yung bola na yun para matalo mo silang lahat.
Sige, sige, sige.
Sige na, umalis ka na, 44.
Salamat.
Mag-ingat ka. Dahil makakasagupa mo siya ngayon. Sige na.
<clears throat> Naghahanda nila ako. Eh, naghahanda nila. Ako makalis sa lugar na to. Delikado. Delikado. Kaya pala. Buti mga tol, may gumagabay sa akin lagi. At nagsasabihin niya ako na hindi naman ako magpapatuloy. Dahil napakalakas nila. Gusto nilang kunin yung ano ko. Gusto nila makuha yung tatlong bola na andito sa akin. Sabi pa niya, uuwi daw muna ako. Delikado daw pag magpapatuloy ako. Kaya pala sobrang lakas ng enerhiya nararamdaman ko ngayon. Kaya, hindi na muna magpapatuloy dito. Pagpaliban ko muna to. Bago ko babalik dito, kailangan makapag-alay na ako. Pero paano? Nahihirapan ako, tol. Hindi naman madali yung pag-alay eh. Paano ko makukumpleto yung bola? At mga tol, ayaw kong magkasagupa kami ni Utol Junji. Paano kaya to? May kuryente. Hala! Ito na! Okay! Ah!